Maraming salamat, uh, Ginoong Speaker, Ginoong Sponsor. Uh, hindi rin po ako tumindig ngayon upang mag-interpellate dahil wala pong silbi ang pag-interpellate sa sponsor. Sumasaludo po tayo sa uh, kagalang-galang na sponsor, si Congressman Alvarez, sa kahandaan niyang ipagtanggol ang proposed budget, ipagtanggol ang proposed budget ng uh, Office of the Vice President kahit yun mismong Vice Presidente na ipagtanggol ang hinihingi nito sa taong bayan. No? At ito po ang uh, mahalagang punto. Uh, lubos po tayong nadidismaya, katulad ng kasama nating si Congresswoman Leila de Lima, sa hindi pagharap sa Kongreso ng uh, Vice Presidente. At hindi lang po lubos na nadidismaya, kinukundena po natin ito. No, dahil ang importanteng punto, ang proseso ito ay ang proseso kung saan ang mga opisyal ng gobyerno ay humaharap sa Kongreso upang humingi ng pahintulot na gastusin nila ang pera ng taong bayan. No, ito po ang kahulugan ng uh, deliberasyon na nagaganap nitong mga nakaarang, nakaraang uh, linggo. Humihingi po sa taong bayan, no, dahil gagamitin ang pondo nila ng kanilang opisina. Kaya ultimately, ang binabastos po ng Vice Presidente sa paglalagay pa ng mga kondisyon. No, bago daw siya magpakita rito, may mga kondisyon muna, ibigay ang gusto niya. No? Ang binabastos po niya dyan, hindi lang po itong institusyon ng Kongreso, hindi ang konstitusyon, kung hindi ang taong bayan. No? Dahil pera nila ang gagamitin ng Vice Presidente. Nais sana nating tanungin kung paano niya ginagastos ito nitong mga nakaraang taon. Galing mismo sa sarili niyang bibig ay uh, eighteen times po nagbiyahe abroad. Galing mo mismo sa sarili niyang bibig, karamihan doon personal na mga lakad. No? Uh, iba't ibang bansa ito, kasama ang Japan, kasama ang uh, ilang mga bansa sa Europe at sa Middle East.